Hi! Bago ka lang dito. Kakapasok mo lang? Kakaklik mo lang ba ng channel ko? Sige, sali ka rin dito. <laughs> Pagkagising mo, na halos iniisip mo sa sarili mo na ayaw mo nang magtrabaho. Gusto mo nang magpahinga. Kagaya ng mga problema, hindi nawawala kailanman. Kaya may iba't ibang tao na hindi magkakapareho. Iba't ibang pinagdadaanan. Ganyan kami, na dapat ay lumaban sa hamon ng buhay. Halos lumutang na. Pilit inaahon ng sarili at hindi sumusuko kahit gaano kaalon o lalim. Hanggat may hininga, kinakaya, maitaguyod at maiahon lang ang pamilya. Na napapagod na yung buong katawan mo sa kakatrabaho. May mga araw na paulit-ulit na umiikot sa isang buwan, taon. Mga araw na kahit kailan ay hindi bumabaliktad o napapalitan. Kahit ang oras, dalawang pangyayari na sa bawat ilang beses ay may dahilan at sabay na umiikot sa mundo natin na walang katapusan. Kagaya ng mga problema, hindi nawawala kailanman. Kaya may iba't ibang tao na hindi makakapagpareho.
Pagkagising, pumapasok sa isipan natin, bakit ba ganito ang buhay na ibinigay sa atin? Dahil ba alam ng Diyos na kaya natin?
Putik na buhay ito. Puro trabaho, trabaho. Wala namang pera. Tulog na nga ako.
Nahihirapan na rin tayo. Wala tayong magawa kundi ang lumaban sa buhay na mag-isa.
Hey guys! Good morning! Kape tayo. Pag umaga, dito ako umuupo palagi. Marami na kasing ibon eh. Magsa-summer na kasi. Alam niyo ba kung ano yung nasa isip ko? Alam niyo na yan. Pera. Niisip ko na naman kung ano yung ipapadala ko this week. Kayo, kamusta dyan? Okay lang ba kayo? Umiinom pa ba kayo ng gamot? Kasi dapat natin uminom ng gamot eh. Kailangan ng katawan natin sa trabaho. Yung iba sa inyo dyan, dalawa, tatlo yung trabaho. So, kailangan yung uminom ng mga vitamins at gamot. Pampalakas ng katawan. Laban yan sa mga sakit natin. Kasi mahirap pag Hindi tayo uminom ng gamot eh. Yun lang kasi yung puhunan natin, yung katawan natin. Today is Wednesday. Last day of the week ng trabaho ko. Di ko alam kung mag-o-overtime na naman ako. Kakapagod na kasi. Hirap kitain yung pera, no? Lalo na pag every week or monthly nagpapadala tayo. Kasi hindi pwedeng hindi. Paano yung pamilya natin? Kailangan tayo ng pamilya natin. Minsan, iniisip natin kailan pa ba matatapos to, no? Hindi natatapos hanggat nabubuhay tayo. Siguro, tayo yung taong pinakamaswerte kasi may trabaho pa tayo eh. Pero yung tanong, saan nga ba napupunta lahat ng pera natin? Yung pinag-ipunan natin, yung pinagtrabahuan natin. Bakit kaya pag marami tayong pera, parang kulang pa rin, no? Hindi pa rin sapat eh. Parang may kulang talaga. Dati naman wala tayong trabaho. Nasa bahay lang tayo, tambay. Bakit habang dumadami yung pera natin, parang kulang pa rin para sa kanila? Dito sa Amerika or sa ibang lugar man, sa abroad, hindi natin nakikita yung pera natin, no? Yung alam nang natin, wala na. Naipadala na natin, ubos na. Bakit kaya ganun? Ang bilis maubos yung pera. Sobrang hirap pagtrabahuan at paghirapan yung pera para sa ating mga OFW. Istorbo. <laughs> May dumaan na sasakyan. Yun. Sobrang hirap, no? Alam nyo yan, mga OFW. Sobrang hirap. Halos dugo na lang yung hindi lumalabas sa ilong natin eh. Kakatrabaho. Alam nyo yung may mga times na minsan pag nagigising ka, sinasabi ng katawan mo pagod na pagod ka na. Pero sinasabi ng puso't isipan mo, kailangan at kaya mo pa. Walang magawa eh, tayo lang kasing inaasahan ng pamilya natin. Minsan naiisip ko din, pagkagising na pagkagising ko, Kailangan ko pa ba talagang magtrabaho? Kasi pwede namang hindi. Yung iniisip natin na kahit isang buwan lang, makapagpahinga tayo. Pero pag nagbabakasyon tayo sa Pilipinas, pag umuuwi tayo, hindi tayo nakakapagpahinga kasi iniisip natin, ganito lang kakonti yung oras natin. Magpapahinga pa ba tayo pag nagbabakasyon? Alam ko, lahat sa inyo dyan excited na umuwi. Hindi na nga tayo dito nakakapagpahinga pagdating sa Pilipinas. Kasama pamilya natin, hindi pa rin tayo nakakapagpahinga. Hamakin mo ba yun? Hindi mo ma-imagine na dapat nga bakasyon na tinatawag, nakakapagpahinga ka, nakakatulog ka, di ba? Nang maayos. Pero bakit hindi ka nakakatulog? Alam nyo kung bakit? Kasi konti lang yung oras nating natitira. Uuwi na naman tayo. Magtatrabaho. Paulit-ulit yung cycle. Habang nabubuhay tayo, hindi nawawala yung problema. Hindi nila siguro alam kung gaano kahirap kitain yung 1,000. Pero para sa kanila, yung 1,000, parang 100 lang. <laughs> Imagine mo, isang oras na trabaho na natin yun dito, di ba? Pero para sa kanila, pang Starbucks lang yung isang oras nating pinaghirapan na trabaho dito. Alam ko, kayong mga OFW, tayo, unang-unang kinakamusta pera eh, hindi tayo eh. Nararamdaman nyo rin ba yung nararamdaman ko na sa tuwing pag-uuwi? Excited sila na dumating ka. Kasi excited lang sila sa pasalubong na dala natin. Excited lang sila na makakapunta sila sa mga gusto nilang lugar na puntahan. Kasi may dala tayong pera. Paano pag wala? Masaya ba sila? Yung pamilya natin hindi alam na kapag nagkakasakit tayo, kahit na gusto nating magpahinga, hindi pwede. Dahil kapag nagpahinga tayo, wala silang matatanggap na pera. Yung mga ibang OFW, kawawa. Yung ibang OFW, siniswerte. Kasi, merong pamilya ng OFW na nagtatago, nagnenegosyo, kasi may pangarap. Kasi alam nila, ramdam nila na hindi madali ang pag-OFW. Nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa, hindi mo alam kung ano yung madaratnan mo. Meron din ibang pamilya ng OFW na pag nakatanggap ng pera, iniisip, okay lang yun, okay lang gastusin. Magpapadala pa rin siya eh. Alam ko meron sa inyo dyang pamilya na wala pa nga, hindi pa nga nakarating yung perang padala, ubos na. Puro kasi utang ng utang eh. Iniisip kasi nila marami tayong perang na ipapadala. Hindi nila alam yung dusa, hirap na pinagdadaanan natin. Yung ibang OFW, Middle East, Japan, Canada, New Zealand, Europe. Yung iba nagko-cruise. Yung iba land-based, yung iba din sea-based. Iba't ibang klase ng trabaho ng mga Pilipino na pilit kumakayod para sa pamilya nila. Meron sigurong OFW na pag-uwi ng Pinas, hindi na pala nila alam na may sakit na pala sila. So, payo ko sa mga OFW, uminom kayo ng gamot, vitamins para sa sarili nyo. Huwag niyong hayaang magkasakit kayo. Kasi tayo lang yung inaasahan eh. Naaawa din ako kasi iniisip ko yung ibang OFW, 3, 5 taon, 10 taon hindi nakakauwi ng Pilipinas. Kasi alam nyo, bakit hindi sila nakakauwi? Iniipon muna nila yung perang pinapadala nila. Iniipon muna nila yung perang dadalhin nila para sa Pilipinas. Iniipon nila yung dadalhin na pera nila para sa pamilya nila. Alam nyo kung gaano kahirap ipunin yung isang buwan na pagbabakasyon ng OFW dyan? 3 taon, 2 taon, 4 na taon iniipon namin yung pera para makauwi lang kami. Pagkatapos isang buwan lang, wala na yung pera. Ang bilis, no? Ganun kabilis mawala yung pera. Pero ganun din kasobra hanapin at kitain yung pera.
So sana naman maisip nyo rin yung mga anak nyo dito na nasa abroad. Sana naman isipin nyo yung future namin. Kasi alam nyo, nag-iisa lang kami. Nag-iisa lang kaming tumataguyod para sa inyong lahat. Kaya sa mga kapatid ng OFW na nag-aaral, mag-aral kayo hanggang may lakas pa yung kapatid nyo dito na nagtatrabaho. Sa mga nanay dyan at tatay, na panay yung mga utang, panay pangungutang nila. Isipin yung mga anak nyo dito. Hindi nyo lang alam kung ano yung trabaho ng mga anak nyo. Paano pag end contract na yung anak nyo? Di wala na naman trabaho. Uuwi na naman, wala na naman pera. Ilang buwan lang, ubos na. Kaya sa lahat ng mga pamilya ng OFW dyan, sana ingatan niyo yung mga perang padala namin. Alam namin na yun lang yung nagpapasaya sa inyo. Pero sana isipin nyo kami, yung kalusugan namin. O kaya, tumulong kayo na makapagtayo ng negosyo. Para hindi na mag-abroad yung mga anak nyo, di ba? Ayaw nyo ba nun? Kasama nyo na sa huli yung mga anak nyo? Pag nakapag-ipon na kayo at nakapagnegosyo, sama-sama na kayo. Hindi na nila kailangan lumayo sa inyo. Sana, sa bawat padala namin, ay dumaan. Sa bawat libo-libong ginagastos nyo, yung maipapayo ko sa inyo, isipin nyo rin kami, ha. See you in my next vlog! <laughs>